Hello Pisces! Ito na po ang inyong reading, September 2024. Kuha tayo ng ilang maaring mensaheng gabay para sa inyo. Bagong buwan, Pisces. Anong kailangan marinig ng mga taong ito? Mensaheng gabay po. Message. Pisces, September 2024. Guidance, advice. Uy. The Eight of Wands ay narito. Add pa tayo ng ilang messages. We will be straightforward. Tayo po ay general reading. Siyempre pa, just only take what resonate. Pisces, September 2024. Okay. So, paisa-isa ang umaangat. Add pa tayo dyan. 3. Actually, kanina pa lumalabas ang 3. From Aries, halos, ayan, may umaangat na naman na isa. Nag-appear yung 3. And it's all about your connection. Communication. Okay, pagdating sa iyong network, ayan na, ang dami. Kunin ko itong pinaka nasa ibabaw. The Eight of Swords. Okay. Pisces, Pisces, Pisces. 8 and 2 of Swords. Okay. September 2024. Ang ganda naman eh. Maganda. Kailangan mo lang buksan ang iyong mga mata, Pisces. Pero syempre pa, hindi nyo naman kailangan ito ay madaliin. Sa realidad, tayo po ay magkakaiba ng sitwasyon, posisyon, relasyon. Kahit pa pare-pareho kayo ng sign as a Pisces, of course, meron at meron kayong differences. 2 and 8 of Swords. Why I'm getting a message dito na maaring for some of you, okay, just only take what resonate po. Para sa ilan, maaring nararamdaman na ito kahit sa simpleng pakiramdam ngayon pa lang, maaring manotice niyo na you're feeling a bit low. Para bang ang hirap ipaliwanag nung ilang pakiramdam na ito. I will be honest, maaring merong, yes, pagkababa ng enerhiya, pagkalungkot, na very normal. Ito could be physically, mentally, emotionally. Hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Simpleng tarot card reader lamang tayo. Pero kung andito kayo ngayon sa inyong pace ng buhay na parang Blue, yung feeling, bluer than blue. Ayan, very normal again, hindi ka siya nag-iisa. Bilang may moon in Pisces si Moonchild, dama kita dito. May mga pagkakataon na may lungkot, okay? Or feeling mo for some na, especially for those, well, regardless, relationship-wise, kung kayo in a relationship, single, married, para bang hindi kayo na-appreciate, hindi kayo nakikita, hindi kayo napupuna, or hindi na-recognize kung ano yung nagagawa nyo, yung efforts. Kasi nga, umaangat yung emotion. Ayan. Kaya tayo nagiging sensitive sa ilang sitwasyon. Pisces, your feelings are valid po. Okay? Pero, minsan wala tayong higit na kalaban eh. Totoo yan. Kundi yung paano tayo makiramdam, mag-isip. Kasi sa true lang, meron. Sabi ko nga maganda. Maganda yung flow. Merong ilang taong nariyan. Merong nakikita ka, napupuna ka. Maaring hindi mo lang nakikita pa yung buong larawan. Kasi nga, pakiramdam mo, dahil sa busy ng buhay, ang lahat tayo ay may, ang lahat ng tao, syempre pa, ay may kanya-kanyang laban. May kanya-kanyang pinagdadaanan. Diyan, parang nababalutan tayo. Hindi natin maiwasan. Parang ako lang ba to? Ang lungkot, ang low. At dito parang merong confusion, or indecision, or nagiging indecisive ka sa ilang bagay, at nagiging negative. Ayan. Yung negative energy na ayaw natin. Pisces, be open. Still be open. Remain open sa ilang possibility kung saan alam mong pwedeng mag-angat or pwedeng makatulong magpaangat nung iyong pagka-bright and lights, yung productivity, merong paraan. Parang note to self to kay Moonchild. Merong, ito, para sa ilan, hindi po kailangan laliman yung bawat messages na nababanggit ni Moonchild. Pero maaring, ito kaya nag-appear, Three of Cups. Ito yun, na-mention ko about your connection, your social network, or social groups, your friendship, kahit sa ilang taong malapit sa iyong puso, your siblings, cousins, relatives, meron. Maaring isang ano lang to, reminder na kung kakayanin, if ever meron talagang pagka-low-key or pagka-low bat ng iyong baterya, it's okay to pause, to recharge, damahin mo ang kailangan damahin, magpahinga sa paraan alam mo. Okay, umaangat yung travel, Ito yung connection. Maaari kasing makatulong. Yung, kumbaga, lumabas ka naman din, put yourself out there, spend more quality time with your loved ones, with your partner, or with Mother Earth. Ayan, para makahinga tayo. Nang makapagpahinga. Alam mo yon, dito sa ilang isipin na parang para sa ilan ay hindi nagiging madaling panghawakan. Okay? So, mas practical dito, again, hindi po isa sa professional health advisor ang Moonchild, pero ito yung best month to improve your health. Physically, mentally, emotionally. Siyempre pa, sa pagkakataong ito, tutulungan ng sarili. Okay, walang, sabi ko nga, wala tayong ibang kalaban madalas kundi ang ating mga sarili. Pero kung meron talagang visible na pain, syempre pa, ito po ay something na ikukonsulta sa mga professional, sa alam mong makatutulong para sa'yo. Lalo na parang ayaw mong tingnan, para sa ilan na, parang ayaw mong masyadong pansinin na lang, pero meron ka nang iniinda dyan. So, ayaw nating baliwalain, okay? Lalo pa kung ito ay something na alam mong nagpapahirap sa'yo. Merong support, hindi ka po dito nag-iisa. Best month to checking in with your health. To check your health, pakiramdaman po ang sarili. Sa puntong ito, syempre pa ikaw po ang higit na makapagsasabi. Listen to your body, guys. Okay? Deserve. Deserve na deserve dito. Lalo pa kung mag-apply na parang low bat talaga ang mga bagay-bagay. Deserve yung magpahinga, of course, mag-meditate, mag-contemplate, do some reflection, magpaspa, magpaganda. Deserve. Lalo pa kung alam mo sa iyong sarili na wala ka lang din namang ginawa, kundi mag-take ng effort, magsipag, maglaan ng enerhiya sa trabaho, sa relasyon, sa ilang taong ito, sa iyong paligid, yung obligations. So, it's time for you to relax naman. Okay? Kasi parang meron akong nararamdaman dito na pagka-burnout. So, again, iba-iba po tayo ng paraan kung paano tayo nakapagpapahinga para makahinga sa ilang worries na ito ng buhay or ilang alalahanin. Surround yourself with people na alam mong pwedeng mag-ambag ng energy for you para maging bright again, maging positive dahil meron. Okay, or sa mas practical, Moonchild, wala eh. Ako lang mag-isa sa buhay. Buksan mo ang iyong mga mata, Pisces. Meron kang guide, meron kang protection, hindi ka nag-iisa. Minsan kailangan lang natin tumingala sa Kanya. Sa ating nag-iisang creator, syempre pa, si Lord, maging ano pa man po ang inyong faith. Meron tayong Lord eh. Hindi ka nag-iisa. Okay?
Other messages, if ever walang mag-apply doon sa aking unang na-mention, I feel dito na, okay, Eight of Wands, may magandang flow. Yun lang, baka deep inside yung emotions talaga. Ulitin ko, very valid yan. Normal na makaramdam tayo ng lungkot, pagka low-key, recharge your energy kung kailangan, and then laban ulit. Merong magandang flow, relationship-wise, family, especially your partner, okay? Parang I feel dito na 8. 8 and 8. Dulo-dulo ano. Eh, yung pagka-infinity, especially for those of you in a relationship. I feel na may pag-spark. Ay, pag-spark? May pagkinang ng inyong mga love life. May improvement. Okay? Well, again, general message po tayo. Still, just only take what resonate. Pwedeng sa friendship sector ito, sa ilang katrabaho. Especially, okay, na nagkaroon kayo ng tension or kahit simpleng tension lang po. I mean, normal. Nagkakaroon tayo ng miscommunication, misunderstandings, disagreement sa ilang tao sa ating paligid. Pero September 2024, i-claim natin na magkakaroon ito ng peaceful resolution. Maayos to. May pag-recover ng ilang bagay-bagay. Why I'm getting a message na maaaring yun ano? Kaya nagiging low yung energy ng ilan kasi ang hirap naman talaga gumalaw sa trabaho or sa kung ano man ang katayuan nyo ngayon sa inyong buhay nang alam nyong hindi okay yung ilang sitwasyon sa paligid, sa pamilya, kapareha. Mahirap mag-focus na meron tayong ilang alalahanin. Mahirap hanapin yung peace of mind, ano, pero pinapaalalahanan ka na magiging maayos lahat. So, everything is temporary, guys. I know, may pagka-bitter na naman si Moonchild doon. Pero 8 and 8, infinity. May forever para sa inyo. I mean, may forever dito sa magandang flow, magagandang possibility. Hindi natatapos sa isang puntong, ito, yung pakiramdam mo na parang ang low-key ang iyong buhay. Patuloy na merong pag-usad, umaandar ka, may progreso. Kaya naman parang ang hirap pang makita agad-agad sa ngayon. So, sa mas practical, may travel po, especially international matters, or may ilang magandang possibility pagdating sa connection nyo for some of you na meron sa ibang bansa. Okay? Again, could be about your relationship, partner, family. Ang lawak po niyan.
Pero maganda. Okay? Ayun lang, medyo 50-50 yung energy, ano? Siyempre pa, sa paraan nyo ito. Sa paraan nyo, kung saan kayo mas komportable, mas andun yung security. Huwag niyong masyadong i-push ang inyong sarili kung hindi pa masyadong okay. Pisces, it's okay to pause. Lagi mong tatandaan, no pressure. Try to go with the flow. Okay? Kuha tayo ng pinaka-final words. Ano pang add natin? Ayan na. May bumagsak na dalawa to. Kunin ko yung pinaka. Pinaka-advice, Pisces. Okay, yun na. Lighten up. Last quarter moon in Leo. Lighten up. Ito hindi po kailangan mag-apply yung pinaka-sign. Leo yung umangat. It's all about fun, enjoyment, yung inyong mga inner child. Lighten up, brighten up. Sabi ko nga yung pagiging light ng energy. Pero of course, hindi natin ini-invalidate yung pakiramdam nyo na hindi kayo okay at one point. Pero sana hindi yun maging dahilan para hindi na kayo o hindi nyo napahintulutan ang inyong mga sarili na magsaya. Deserve ang maging masaya. Deserve yung peace of mind na may pagkakalma. Or eto na nga, mag-enjoy din. Ulitin ko sa paraan na alam nyong deserve nyo. Paangatin nyo yung inyong mga inner child. Ito, simpleng pagpapayo na, di ba kapag bata tayo, halimbawa isang araw, tayo'y masugatan or tayo'y nasugatan noon, iiyak lang natin yun eh. Iiyak natin nung araw na yon, yung sugat na yon. Pero kinabukasan, wala, maglalaro ka ulit. Handa ka ulit masaktan. Handa ka ulit umiyak. Para maramdaman mo yung saya. Alam mo yun, may hugot si Moonchild. Take it slow, take it easy, don't be too hard sa inyong mga sarili. Enjoy. Have fun. It's okay to pause. At yung enjoyment, deserve niyo yan. Stay happy, stay positive. Ngayong buwan ng September 2024 para sa inyo, Pisces.